Na ho natin ang sibuyas bawang. Mekos-mekos. Ihuhulog na natin ang carrots. Okay, mekos-mekos. Paminta.
Ay, kunin mo yung toyo doon binili natin kahapon ni ano.
Lalagyan ho natin ng toyo.
Marami ko pa inilagay na paminta.
Then ng oyster sauce. Tayo giginabi na guys sa pagluluto.
Paminta.
At ari
Nang para malasa.
ilalagay din natin mamaya ang pansit. Ari hong pansit na rin binabad na namin sa tubig para madali hong maluto.
Isa pang magic sarap.
Mekos-mekos. Ho natin ng kaunting tubig para maluto ang ating carrots. Mekos-mekos lang muna natin guys. Talagang aping at apoy umaapaw para ho madaling maluto. Kukulan muna ho natin ng ilang minuto. At ihuhulog na natin ang repolyo at malambot na ang ating carrots. Mekos-mekos.
Konti.
Inabot na ho ng gabi sa pagluluto. Ari ho itatransfer para ho iano natin sa ibabaw ng pansit.
Malinis ba, are?
Ayun, lalagyan natin ng tubig. Maglalagay ho ulit tayong tuyo. Lalagay ulit tayong paminta.
Ito ng oyster.
Lalagyan ho natin ng Knorr cube. Lalagyan ho natin ng magic sarap. Dalawa.
Hindi pa pala.
Alin na ho ang ating pantoppings. Yung ating pansit. Inabot na kami guys ng dilim. Ihuhulog na ho namin ang pansit.
Ay, baka kaunti ang sabaw.
Ha?
Ano kaunti ang sabaw. Ako, dami yata ngayon pansit ah. Teka, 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 hawakan mo muna itong cellphone mo at bago may hul ah. Kailangan ng dalawang ano are. Ang dami yata ngayon.
Ito na guys. Ang pansit.
Hindi na talaga nakikita yung ano.
Tapi.